Dahil libre day ko ngayon, ay magluluto ako ng pansit canton. Ihanda ko lang mga pampalasa. Inuna ko lang dyan ang sibuyas. Hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit. Pati na rin ang bawang. Sinunod ko na rin ang carrots. Binalatan ko lang muna. At hiniwa-hiwa hanggang sa hindi na makilala. Loko yun ah. Sinunod ko na rin ang repolyo. Hiniwa-hiwa ko lang din ng maliliit. At syempre, ang kikiam. Uy, kikiam. Pinira-piraso ko lang yan at nilipat sa lalagyan. Syempre, ang pinakuloang karneng manok. Dahil malambot na ay nilamuta ko na lang. With matching kindat. At handa na nga tayo para magluto. Magpapainit lang ako ng kawali at ilalagay ko na ang mantika. At isusunod ko na rin ang bawang at sibuyas. Isusunod ko na rin ang kikiam. Kugay-kugayin lang natin ng konti at ilagay na ang karneng manok. Maglagay tayo ng oyster sauce. Ilagay na rin natin ang carrots. Kugay-kugayin lang natin uli. Tapos ilagay na ang repolyo. Konting kugay lang uli si Manoy. Ay talaga naman. Hinain ko na nga pala at palit tayo ng malaking kawa. Ilagay ko na rin ang mantika at ilalagay ko na rin ang mga pampalasa. Maglalagay na rin tayo ng tubig. At idadagdag na natin ang pamintang durog at toyo ng jowa mo. Ihuhulog na rin natin ang pansit natin na nabili ko sa hardware. Loko yun ah. Ayan, kugay-kugay lang ulit hanggang sa ma-absorb ang tubig. Tsaka ilalagay na natin ang ginisang sahog at gulay. Sa totoo lang, napakarami talaga nitong kulang dahil budget-friendly cooking lang tayo. Ay, oks na siguro yun. Kulang man yan, pero mahalaga ay laman din yan ng tiyan at ibabahagi rin natin ito sa mga gustong kumain ng libre. Finally, luto na nga ang ating pansit canton. Tikiman time na! Ay aba, okay din naman pala. Masarap kahit sakto lang. Kulang na lang pati plato, kainin ko nga eh. Niready ko na rin yung pinaglagyan. Dadalhin pala natin ito dun sa mga katrabaho ko. Ayan nga, kainan time na. Kanya-kanyang dampot na muna tayo dito ha. Meron tayong first batch at meron din tayong second batch. Sa wakas, naubos na rin. Sabi nila masarap naman daw. Pwede na. Pwede na sa next vlog. Basta bahala kayo dyan. Paalam!